Oh, yung ano, upuan ni
Ha?
Ay, yung mahaba na yun.
Diyan po yung bata.
Yung walang ano gatas.
Tara, yung mahaba na yun.
Ano yung may gatas?
Tara, kain na tayo.
Tindig na lang yung ano. Si ano lang, maupo. Si Sunny.
Oh, Sunny. Kain na tayo.
Sige lang. Hindi.
Nag-flashlight na kami.
Mahabang
Ah, wag na po.
Saan, saan, saan?
Ako nyo. Uncle Oscar, yung pong dalawa nyo nga po.
Kain na po tayo.
Sadyang walang sabaw. Konti ang sabaw.
Laging oh.
Ang sopa.
Wow. Wow, sopas.
Wow, sopa.
Wow, sopa.
Sopas.
Oh, may kanin dito, oh, pala. Ang kanin ay burger pala.
Burger.
Nasa na itande?
Doon naglalaro. Naglalaro ng Lego.
Wow, ano chicken?
Ligo na kayo. Ligo. Kain na kayo.
Ano yun? O, tapos, eri.
Kanin.
Be, ah, anong gusto mo din?
Ay, pabuksan ng gatas.
Eh? McDo o ano?
Dapat pala rin may kanin na rin.
Ay, para lagyan.
Hindi yung
Ay, yung may matamis. Be, anong gusto mong ano, chicken, McDo or Jollibee?
May pambukas na yan.
Sipsip yung sabaw.
Kani yun yung lalagyan na.
Oh, sige.
Oh, may kutsara po dun, oh.
Ay, ito ay may gatas. Ito ay walang gatas.
Oh, baka kayo nagkakamali ha. Ito walang gatas.
Sip na.
Ito meron.
Kaya sani oh.
Oh, sige. Ito.
Brownie.
Ay, walang magawan sa bawal.
Eh, pwede ka dahil hindi ka naman high blood.
Oo.
Kailangan sa kanya, ano ng init ng ano.
Hindi naman tayo na.
Sayang-saya talaga mga content creator.
Tinatali yung basura pag nilalabas.
Ay, oo, pag nilalabas. Sa akin, tinatali ko yun sa ano ko. Sa
Kasi pag di inano, kakalat ng
Yung pala ilagayan.
Wendy, oh.
Lagay ko dito tata, oh. Ano yung ano tita?
Oh, kanya-kanya na lang kuha.
Pero talagang mainit. Kailangan ko ng garin eh.
Condense.
Oh,
Ah, lalagyan mo condense.
Ah, kain ka na.
Sa ano ilagay tita?
Malapot yan.
Oo nga. Tinapay po dito.
Malapot yan.
Ah, malapot din dito.
Oh, may cake dito. Dito natin ilagay.
Pwede na.
Malapot yan.
Ano yung may ano?
May gatas ha.
Oo, oh, iba iba.
Ah.
Ano ba tayo mag-halo-halo?
Saka bakit kaya condense ka? Dapat nagtira ako ng isang ano?
Yun, bangko eh.
Isang iba.
Oh, kain na kayo.
Pala ko nagtira
Akala ko kanin. Pa, tayo din eh.
Rio, dito na kayo, Rio. Huwag na umalis. Rio na. Huwag na umalis.
Pwede naman pala man ang tinapay yan. Kain na po kayo. Ay, ay,
Ilagay sa pakwan yan.
Oo.
Yelo.
Kutsara doon.
Meron na, meron na, meron na.
Oh, may cake dito.
Ito yata yung mga baon ninyo pa.
Hindi ah.
Baka baon ninyo ito. Sando?
Binawasan nga yung baon at
Talagang sira ang diet dito eh.
Mabigat kasi napaplatan yung gulong.
Buti ako hindi kumain.
Baka
Hindi kumain ng tanghalian.
Sira ang diet ng mga mangyan.
Umuwi ay ano ay?
Baka pag hindi na naman tuloy bukas, may paluto ka na naman.
Tayo, wag muna.
Dalawa na rin.
Pag na ano, pag nakita nyo
Sabi ni Mama, tanong nila.
Nakalis na.
Natuloy sila.
Ito aming mayora. Sana pagbalik niyo kami mayaman na. Para kami naman ang taya.
Kain ka na. Ayun yung manok.
Oo, maya maya busy, busy, busy magkaroon ng content.
Ayun yung manok, yung ano.
Beka, mag-chicken.
Ay, si Rio,
May manok.
Oh, may tinapay din eh.
Madamot ka din, Layla, oh. Are, maraming bagay-bagay.
Ayan. Tinapay.
Are, oh. Hatiin ang mamo.
Saan yung tinapay?
Ay, ito na. Ayan. Ah, ay, darling mo. Oh.
Mambo, no? Kuya Jing, kain ka muna.
Kain kayo. Nasaan na si Junior? Ay,
Ay, wala pa pala akong kuha.
Si Ante, nasaan si Ante? Ante!
Tinapay. Oh, dito pala nga ako may tinapay.
Nag-upuan na kami dito.
Hindi ma.
Dali. Ayun yung brown sauce.
Ate sa loob. Baby. Hindi, baka naman tayo magpalusot dito.
Diyan ay nasunod me.
Sige, sige lang.
Ah, nakapagbuhat na si Uncle Oscar.
Ah, oo.
Kaya kain tayo, kain tayo. Kaya kain din eh.
Kuya, kuya.
Sige. Sige po.
Kain ka na. Hindi na matatalo si Kuya Jing mamaya.
Mamaya pa yan.
Ano ba ba?
Doon sa ano, umalis.
Kain ka na. May pinuntahan. Kay Totoy.
Kaya na kwento na.
Oo, eh.
Nag-vlog ka lang. Nag-vlog ka.
Ito, nagsisikap pa, nagsisikap.
Uncle, kain na.
Ay, kain na po ang karakter.
Ano yung lagayan, oh? Oo. Ano sana may cover. Cover in the show.